Okay, good morning guys. Welcome po dito sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Again, nagbabalik po tayo sa talakayan na napaka-importante sa ating bayan. Ano? So again, nakapokus po ang ating channel sa mga importanteng mensahe na maibibigay natin sa ating mga kababayan. Ano? So, guys, napapansin ba ninyo ang social media? Kasi dyan lahat ng tao nakapokus sa social media, maging TikTok, YouTube, Facebook, etc. So, dyan po ngayon nakatutok ang atensyon ng ating mga kababayan. Ano? So, again, yan po ang ginagamit natin ngayon na source ng information. Sadly, pati nga po ang mga mainstream media, lahat po yan makikita natin sa social media. Ibig sabihin, napakalaki po ng impact ng social media sa pang-araw-araw na ating pamumuhay bilang sambayanang Pilipino. Again, yan din pong social media, base sa ating observation, ang nagagamit ng mga tao, especially ng mga political personality na may personal interest para itulak yung kanilang statement or mga paniniwala nila, regardless po kung yan ay opposition, anti-government, or government mismo. Lahat po yan gumagamit ng social media para isulong yung kanilang mga agenda related sa kanilang mga interest na ma-consumption ng publiko. So, ang pag-uusapan po natin guys dito is yung tinatawag nating propaganda. Okay, yung propaganda system na umiiral ngayon. Ito po ay yung sinasabi natin dito is in general. Pag sinabi po kasi propaganda, isa po yung klase ng sistema na ginagamit ng mga political personality, regardless kung yan po ay opposition, anti-administration or administration. Lahat po yan gumagamit po yan ng tinatawag na propagandista. Ngayon, ang tanong na lang po dyan ay kung ano po ba yung propaganda na ginagamit ng mga political personality na yan. Ang pinaka-concern po kasi natin dyan bilang sambayanang Pilipino ay yung bang propaganda na sinusulong ng mga political personality na yan ay may naiaambag bang mabuti sa ating bansa. Okay? Kasi napapansin po natin, yung mga propagandang lumalabas dyan sa social media na nako-consumption ng public is more on sa ang nagiging resulta yung pagkakawatak-watak ng mga sambayanang Pilipino. Kasi napapansin natin yung mga Pilipino or mga taong bayan is nahati sila sa opinion eh, base dun sa mga propaganda na lumalabas. May mga naniniwala, may hindi naniwala. So ang tendency po, nagkakaroon ng division dun sa ating society, which is sa tingin po natin dito sa ating Tavzung Channel, yung pagkakaroon ng division ng society or ng sambayanang Pilipino is hindi po yan nakakabuti dun sa goal ng ating bansa na umunlad. Kasi nga, siyempre ang division kasi, lalo na sa usapin ng politika, yan po ay hindi maganda yung nagiging result dun sa ating bansa. Hindi lang dun po sa ating mga sambayanang Pilipino na talaga nagkakawatak-watak dahil sa mga consumption ng mga propaganda na ganito. So again, nagkaroon po tayo ng kaunting pagre-research. So paano po ba natin malalabanan yung mga propaganda na sa tingin po natin ay nakakasira doon sa overall na sitwasyon ng ating bansa? So number one, napaka-importante po, i-verify po natin bago po natin i-share, bago po tayo mag-comment dun sa social media, i-verify po natin yung source ng information. So marami naman po mga fact-checking website na pwede nating i-source yung mga information katulad po ng Rappler, Vera Files, Reuters, at AFP, at saka yung ibang mga fact-checking page. So dapat po, ang problem po kasi, ang ginagawa ng mga nagpapalaganap ng mga propaganda, ang una pong sinisiraan ay itong mga fact-checking na to. Sinisiraan ito sa publiko para yung trust ng publiko na tumingin dito sa mga fact-check na ito is mawala. So yun po ang unang sinisira nila, yung mga nagbibigay ng totoo at authentic na information, yun po ang unang sinisira nila, yung Vera Files, Rappler, and Reuters. Pero dapat po maintindihan ng taong bayan na itong mga fact-checker provider na po ito is yung kanilang source ng information ay legit po yan at yan po ay pinaglaanan nila ng masusing investigasyon bago po nila nilabas yung information. Plus nakataya po yung kanilang dito, credibility. Okay? Nakataya po yung credibility dito, yung once na naglabas sila ng mga information na hindi totoo, masisira yung pangalan nila at syempre hindi na sila pagkatiwalaan. Compare po doon sa mga statement ng mga kung sino-sinong mga sa social media na pinagsiraan po itong mga ano natin, trusted source ng information na pwede nating authentic. Unang-una po, sa mga taong bayan na nakakakita ng mga paninira dito sa mga fact-checking natin, yun po ay another propaganda po yun. Ibig sabihin, kung maniniwala kayo dun sa paninira, dito sa mga fact-checker provider na to, ibig sabihin, nabibiktima po kayo ng tinatawag nating propaganda. Kasi yun po ang first na ginawa ng mga nagpapalaganap ng mga propaganda na yan, siraan po yung mga source ng information na pwede nating ipag-check yung mga information na nakikita natin sa social media. Ibig sabihin guys, pag naniwala kayo sa mga paninira dito sa Rappler, Vera Files, etc. na mga nagbibigay ng mga source ng information na tama at authentic, ibig sabihin, dyan pa lang po, unang-una, na biktima na kayo ng mga propaganda. Okay? Once naniwala kayo dun sa mga paninira nito, biktima na po kayo ng propaganda. Okay? So, meron pa pong mga ways kung paano natin ma-check yung information, katulad ng reverse image search. Okay? May mga website po kasi nagpo-provide na pwede natin i-check yung image at saka yung video na nakita natin sa social media. So, pwede po natin yung gamitin yung tools katulad ng InVid o INVID. Okay, search lang po ninyo yan sa Google, makikita na ninyo yan. Another, ano po yan, ways kung paano natin mabe-verify yung isang information na nakita natin sa social media is authentic ba or propaganda lang. So, napaka-importante number 2 po para malabanan natin yung paglaganap ng mga propaganda na nakakasira dun sa pag-unlad ng bayan is siyempre, number 2, educate yourself. Ibig sabihin, educate natin yung sarili natin at saka yung mga kababayan natin, tulungan natin silang ma-educate kung paano lalabanan yung tinatawag na paglaganap ng propaganda sa social media. So, yun po. So, learn how propaganda works. So, ibig sabihin, aralin natin kung paano gumagana yung propaganda na yan. So, ang keyword po dyan is yung propaganda po is nakatutok yan dun sa emotional trigger. Ibig sabihin, naglalabas sila ng mga statement na maantig yung damdamin mo. Either magagalit ka or sasama ang loob mo doon sa particular na pinapatamaan ng propaganda. So once na napil po ninyo yan, ibig sabihin binibiktima na kayo ng tinatawag na propaganda machinery. Okay? Tapos nagbibigay sila ng mga, yung mensahe ng isang propaganda is nagbibigay sila ng half-truth. Ibig sabihin, kukuha sila ng legit na news, tapos iti-twist nila, sasabihin nila authentic yung source, pero kalahati lang yung truth. Kaya na nga napaka-importante po na yung mga information is i-verify natin sa pamamagitan ng mga fact-checking tools or website. Okay?
So, number 3, response calmly. Napaka-importante po sa ating mga taong bayan na huwag tayo magre-react dun sa mga nababasa natin mga post, social media post, et cetera, et cetera. Kasi di ba, mapapansin niyo guys yan, pag kayo ay nagbasa ng isang news, kunyari may pinalabas na post ang government, di ba, about sa isang good news or bagong policy. Napapansin niyo guys yung mga comment doon sa comment section, pinuputakti po yan ng mga negative comments. Ibig sabihin, yung po mga comments na yun is either part yun ng propaganda machinery or mga naimpluwensyahan ng propaganda. Mga biktima po yan ng propaganda. Okay? Yun po yung ano nun, yun yung reason kung bakit nagkakaroon ng bandwagon effect dun sa mga comment section. Okay? So, dapat napaka-importante po, pag nakabasa tayo ng mga negative comments, huwag na lang natin pansinin, huwag na lang tayo mag-react, huwag nating sagutin, etc. Kasi isa pong ways yun, yung aantigin yung damdamin mo, gagalitin ka para mag-react ka. So, ang tendency po, nagkakaroon ngayon ng viral effect yung pinost. Eh, paano ko po kung yung pinost dun sa social media ay nakakasira dun sa pag-unlad ng bansa natin. So, ibig sabihin, na-amplify noong ating pag-react dun sa comment yung propaganda na pinapalaganap sa social media. Ibig sabihin, tayo po mga sambayanang Pilipino, nakakatulong po tayo dun sa pag-propagate ng mga propaganda na nakakasira dun sa pag-unlad ng bayan. Imagine guys, ha, propaganda na nakakasira sa ating bayan. Dapat hindi natin ini-entertain yan. Okay? So, napaka-importante din po na ang sambayanang Pilipino ay ibalik natin yung tiwala dun sa mga ano natin, media, news, yung pagtitiwala dun sa mga media organization na natin na naghahatid ng katotohanan. Okay? Kasi again, yan po din ang unang siniraan ng mga propagandist, yung ng mga papalaganap ng mga propaganda na yan. Yan po ang unang siniraan na napapansin natin nung before ng election noong 2016, natatandaan ninyo. Nakuha po yan nila yung pattern na propagandist na yun sa ibang bansa eh. Dinala nila dito sa Pilipinas, so ginamit nila yung social media. Ang una po mga siniraan is yung mainstream media. Siniraan nila yung credibility at gusto nilang ibaling dun sa mga social media influencer na nako, common sense lang guys, wala namang credibility paniwalaan kasi unang-una wala mga experience sa mga, wala sila mga expertise pagdating sa usapin ng politika at sa mga economist. Ibig sabihin, ordinary vlogger lang or social media influencer, biglang nagsalita, pinaniwalaan ng sambayanang Pilipino. Tapos ang masaklap pa nito, yung mga influencer na yan, saka mga vlogger na yan, Part po sila ng propaganda machine na ginagamit para masira po yung ekonomiya ng ating bansa. So again, guys, ang pinaglalaban natin dito guys, dito sa ating channel is yung pag-unlad ng bansa. Anything na nakakasira sa pag-unlad ng ating bansa, yan po ay dapat nating labanan. Kay saan man yan galing, opposition, anti-administration, administration, basta po yung policy na nakakahadlang doon sa pag-unlad ng ating bansa, yan po ay ating iwasan. Okay? So, yan po ay wag nating i-entertain. Kaya nga sabi ko po dito sa ating channel, magkaisa tayo sa sambayanang Pilipino para sa ating bansa lang. Wag doon sa mga political personality na may kanya-kanyang personal interest. Vested interest yan eh. Ang pinapangalagaan nila is yung interest nila na makapasok din sa mga position na inaambisyon nila sa politik, sa ano natin, sa gobyerno natin. Yan lang naman ang purpose niyan eh. So, dapat maintindihan natin yan guys, na tigilan na natin ang pag-support sobra-sobrang. Actually, okay lang sumuporta sa isang political personality na may magandang hangarin sa ating bayan. Hindi yung sobra-sobrang pagsuporta na nakikita naman natin doon sa political personality na wala namang naiaambag na maganda sa bayan, walang naitutulong, walang naipapakita, kundi maghatid ng mga pagkakawatak-watak sa sambayan ng Pilipino. Again, tigilan po natin yan kasi yan ay nakakasama sa ating bayan. Hindrance po yan doon sa pag-unlad natin dito sa Pilipinas. So, yun, napaka-importante din po na aralin natin ano ba yung source ng, ano ba yung dahilan, kung bakit, yung pinaka-root issue kung bakit maraming mga Pilipino ang naniniwala dun sa mga propaganda. Okay, again, education po ang kinakailangan natin. Spread natin yung awareness. Kaya nga dito po dito sa strategy natin dito sa ating channel, ibinabaling po natin yung sobrang suporta ng sambayanang Pilipino dun sa gobyerno natin, sa institusyon, hindi dun sa mga political personality guys. Tandaan niyo yan ha. Separate natin yung political personality dun sa institusyon. Alagaan natin yung institusyon kasi yung institusyon guys, panghabang panahon yan. Pero yung mga political personality, come and goes yan. Aalis, lilipat yan. So, huwag tayo magpadala dun sa mga propaganda na ini-spread ng mga political personality na nagiging cause ng pagkasira ng ating bayan. At pag nasira ang ating bayan, syempre ang magko-cause niyan yung economy na naman natin. Maghihirap na naman ang sambayan ng Pilipino, maghihirap na naman tayo yung taong bayan yun, hindi yung mga political personality na yan. Okay guys, so napaka-importante po nun. Kung kayo po napipil ninyo na biktima kayo ng propaganda, okay, propaganda po mula sa administrasyon, propaganda mula sa opposition, propaganda mula sa anti-administration, yan po.
Yan ay ano natin eh, yung propaganda na yan, hindi natin nare-realize yan sa ating mga sarili na biktima na pala tayo ng pang-propaganda. Kasi nga, dahil dun sa sobra-sobrang pagsuporta natin sa political personality, hindi po natin namamalayan na biktima na po tayo ng propaganda. Okay, lahat po ng propaganda na nakakasira sa ating bayan, nakakasira dun sa pagkakaisa ng sambayanang Pilipino, yan po ay maituturing natin na masamang propaganda yan. Okay? Yun po ang ating topic. So again, sa mga nakapanood po nito, ano po yung masasabi ninyo? Kayo po ba ay nabiktima ng mga propaganda? Machinery, okay? Propaganda statement na lumalabas sa social media na nakakasira sa pag-unlad ng ating bayan or nagwawatak-watak ang mga sambayanang Pilipino. Kung nararamdaman na po ninyo na nabiktima na kayo ng propaganda, pakishare po ninyo dito sa comment section at pag-usapan natin. Okay? At syempre, ang paalala po ng ating channel sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe dito sa ating channel, Tavzung Viewpoint. Magkaisa po tayo na sambayanang Pilipino na suportahan ang institusyon ng gobyerno kasi ang institusyon ng gobyerno panghabang panahon yan. Pero ang mga political personality, again, suportahan lang natin yung may magandang naiambag sa bayan, yung may naisuportang naibigay na sa pag-unlad. Okay? At yan mga yan, lilipas din yung mga yan. May mga papalit na bago, may papalit na may magandang pananaw sa bayan. Yan po ang mga piliin natin. Okay? Yun lang po ang topic natin ngayon at sa inyong lahat yan. Peace.